Isang uri ng saging umaabot ng twelve inches. Kaya mo ba itong maubos sa isang kainan? Isa sa mga paboritong prutas ng mga Pilipino ang saging. Maliit man ito o malaki. Masarap at puno ito ng sustansya dahil sa taglay nitong potassium, fiber at vitamin B six at C. Pero game ka bang kumain ng higanteng saging? Anong uri ng saging ito? Alamin natin. Umaabot sa six to eight inches ang average size ng saging. Pero ibahin mo itong saging na ito na mula sa Papua New Guinea dahil kaya nitong umabot hanggang eleven point eight inches. Ito ang Giant Highland Banana o Musa ingens. Dahil sa temperatura at irigasyon sa lugar, kayang tumubo ng Giant Highland Banana Tree hanggang twenty meters. Ang isang kumpol ng bunga nito may bigat na sixty kilogram. Sa laki ng saging na ito, mahirap itong ubusin sa isang kainan lang. Pero kung magagawa mo nga, baka buong araw ka namang busog. Dahil sa pagiging kakaiba ng Green Highland Banana, naging instant tourist attraction ito para sa mga gustong makakita kung gaano nga ba kalaki ang prutas na ito. Pero ikaw, kaya mo bang kumain ng higanting saging? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.